Hello mga lalabs, magandang araw po sa inyo. Ah, ito po masasabi ko, na invite na po ba kayo sa mga tools ninyo? Ah, na-open nyo na po ba ang inyong stream ads or na-unlock nyo na ang inyong stream ads? At yung iba dyan, syempre na-unlock na din yung kanilang ads on Reels or kung ano-anong mang tools yan or subscription or sa stars. Pero for example na lang po natin yung stream ads. Siyempre, pag uh, na-invite ka na po dyan, happy ka kasi na-invite ka na po sa iyong stream ads. Andyan na ang pasok na pwede ka nang kumita kay Daddy Mets. At yan po ay effective pa lang hanggang pagdating ng October six yan. Once na na-invite ka na po dyan sa stream ads, uh, magiging effective po yan October six. Ayan. Once na nagawang violation ng mga copyright, pwede niya pong alisin ang ating stream ads, mga lala. Kaya ito po, syempre, pagka ikaw ay na-invite na sa stream ads, kailangan ka na at lagi mo pong na-check ang iyong uh, mga uh, profile recommendation at yung iyong support inbox. Kailangan malinis ang iyong account. Kasi pagka uh, nagkaroon ka ng violation, maaaring alisin ang stream ads mo, mga lalabs. So, diba? Sayang naman. Kaya syempre, kailangan mag-ingat tayo. At eto mga lalabs, syempre, pag na-invite ka sa iyong stream ads, uh, dyan mag-uumpisa ang kumita. <clears throat> Syempre, na-invite ka nga kung wala namang nanonood sa'yo, diba? Kaya mahalaga po na suportahan natin ang ating mga kapwa content creator kasi darating din ang panahon na pag ikaw na ang na-invite din, syempre, gusto mo may nanonood sa video mo, diba? Oh, kaya mahalaga po na sinusuportahan din ng, ng ating mga kapwa content creator, diba? Kasi mahalaga po yan na napapanood din natin pati yung mga ads din nila. Kasi darating din ang time na ikaw din, pagka na-invite ka na at nakapag-set up ka na, syempre gusto mo may nanonood din sa video mo. Aanhin mo ang stream ads kung wala namang nanonood sa video mo, mga lalabs, diba? O, paano ka rin kikita doon? Kaya mahalaga, suportahan nyo po ang ating mga kapwa content creator. At kung may nakita kayong ads, at panoorin nyo kasi darating din ang time na kayo din ay mapupunta dyan. O, diba? Gusto nyo rin panoorin yung ads ninyo. Paano panoorin yung ads ninyo kung kayo naman ay hindi naman din nanonood sa mga kapwa content creator? Pero alam nyo po ako, syempre, no, hindi ko pa pinapasok ang mundo ng Reels. Pagka may mga ganyan, hindi ko naman po pinanonood nung, nung hindi pa ako nagre-reels. Syempre, nung nag-reels na po ako, bilang suporta sa mga kapwa content creator, pinanonood ko po yung hanggang dulo, pati yung ads nila pinanonood ko. Syempre, para matulungan ko din sila. Syempre, paano, paano kang kikita? May stream ads ka, pero wala namang nanonood, di ba?
Mga lalabs, kaya siyempre bilang tulong at pag ikaw ay nandyan at na-invite ka na rin, na sana may manood din sa ads mo. O di ba mga lalabs, ganun lang po yon, tulungan. Kaya tulungan din natin ang ating mga kapwa content creators, tapusin natin ang video at pag may mga ads ay wag po nating skip kasi darating din ang time na ikaw din ay mapupunta dyan. Nagugustuhin mo na sana panoorin din nila yung ads mo, di ba? Ganun lang po at maraming salamat. Thank you sa panonood. Bye-bye!